Alam nyo ba kung bakit kailangan natin ng emergency fund lalo na pagdating sa pananalapi? Sa panahon ngayon, ang pagkakaroon ng emergency fund ay hindi na luho kundi isang pangangailangan. Narito ang ilang mga mabubuting dulot kapag ikaw ay may emergency fund na naitatabi. Number 1. Kaligtasan ng pamilya. Ang emergency fund ay hindi lang para sa sarili, ito rin ay proteksyon para sa buong pamilya.
Oh, meron.
Number 2. Iwas utang. Kapag may nakareserbang pera, hindi kailangang umutang sa mataas na interes gaya ng credit card o loan. Number 3. Peace of mind. Mas kampante at mas kalmado tayo kapag alam nating may huhugutin tayo sakaling may aberya. Number 4. Mas maayos na pagpaplano ng pera. Kapag bahagi ng plano ang emergency fund, natututo tayo na maging disiplinado sa paggastos at pag-iipon. Number 5. Hindi inaasahang pangyayari. Maaring mawalan ng trabaho, magkasakit, o magkaroon ng biglaang gastusin, kagaya ng ganitong aksidente.
Ayan na naman tayo. Floodway East Bank. Alam nyo guys, pag nakahawak kayo ng manibela ng motor, o kaya kahit na anong sasakyan, no? Hindi ibig sabihin nun, eh, hawak nyo na po ang buong kalsada. Sabog ba kayo? Eh, dahan-dahan naman po tayo, mga peeps. Dahan-dahan lang, mga peeps. Isipin nyo lagi, meron kayong uuwian sa bahay. Di ba? Oo. Bira kayo. Ano nangyayari sa inyo? Ingat lang, mga tol.
At naritong muli ang mga mabuting dulot ng pagkakaroon ng emergency fund. Kaligtasan ng pamilya at hindi lang para sa sarili. Makakaiwas sa pag-utang. Kampante at mas may peace of mind. Maayos na pagpaplano at disiplinado sa paggastos. Magagamit sa mga hindi inaasahang pangyayari. Ang pagkakaroon ng emergency fund ay nagsisilbing sandigan sa oras ng kagipitan. Isang hakbang tungo sa mas matatag, maayos, panatag na kinabukasan. Tandaan, mas mabuting handa kaysa magsisi sa huli. Magbigay ng comment sa baba tungkol sa inyong mga natutunan. Mag-like, share and subscribe para updated kayo sa ating mga tips at future videos. At para maibahagi rin ng YouTube at magbigay aral sa iba. Hanggang sa muli, mag-ingat tayong lahat at Godspeed!